Yan ang maganda dyan. Pinalulutong-lutong muna. Ayan, inihulog na nga po ang papaya. Wow! Ang sarap ng buhay ay nasa ating mga kamay.
Reyna! Ah, pre! Nandiyan ka pala!
Andiyan ka pala, Reyna!
Kaya kain tayo, dali! Dito pa si Sir Abeo!
Ah, pre, pre!
Oh, kami oh.
Oh, dala kami sa iyo eh, oh. Favorite mo to.
Aba, ano yan?
Bibe.
Sarap ito.
Ano kung favorite mo yan eh, oh.
Oh. Aba, para ano yan? Ilabas mo nga, ilabas mo nga. Ano yan?
Bibi ah, pare, bibe.
Wow! Ayan pare, sige, sige, ano gagawin natin dyan?
Eh, di adobo yan.
Adobo sa gata, pare.
Adobo sa gata puti na may papaya.
Ay siya, sige, sige, sige. Go, go, go. So ayan oh, may dala ang aking mga kumpare. Nagtitiktok ako dito sa bukid eh. Pero syempre, bibi yun eh. Titirahin natin yan. Woo! Magpipiknik na naman ang mga pogi. So ayan po ang ating mga rikado. So meron po tayong papaya.
Wow.
Merong bibi at saka natural yung gata. Ayan, so magluluto na naman ang mga pogi. Ayan. Wow, wow, wow. At nagsimula na pong balatan ang aming papaya na ihahalo sa aming gagataang bibe. Ang aking marlupit na kumpare, si paring Marvic. Marvin pala, also known as Baro. <laughs> Woo! So, ayan po ang aking mga kumpare. So, ngayong araw po ay, ayan, magluluto ulit kami. Ayan, samahan niyo po kami. Ayan, oh. So, nagayat na po ang papaya, uh, luya, sibuyas at sili. So, ito ay uh, pipigain pa po ito ni pare. Mamaya-maya yung pinaka gata. At yan po ang ilalagay natin. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. At tayo ay sumayaw-sayaw. Sumayaw-sayaw muna. Ay, ano? Ay, sumayaw ka naman. Ayun, no?
Oo, kaya, oo.
Ay, ano ba naman?
Oo.
Wala! Ako po, ay! Mamaya lalabas po si Marvina.
At si Baroka. <laughs> So ayan, nakasalang na po ang ating uh, bibe, pare, pati niya ako. Ayan, natadtad na agad ni pare, oh. Wow. So, pakukuluin muna natin, ay pa, palalambutan po muna natin bago natin siya timplahan. Ayun. Then, ano nangyayari sa kanya? Ayun, oh. Uha, kulong-kulo ah. Ayan, oh. Ayan ang aming uh, pinalalambot na ibib. Uha. Naku, ayan na, malapit na lumambot. Uha, ang sarap-sarap naman yan. So, okay na ba yan, pare? Malambot na ba?
Okay na to, malambot na to. Ating igigisa na yan.
Ayan, so mag... Uha. Ang ginagawa niya itong isang ito? Ayan na. Magigisa na po tayo, mga kaibigan. So, ihulog na po ang sibuyas para ang iyong buhay ay maging maaliwalas. Isama na po ang luya para ikaw ay maging mura. <laughs> May masabi lang. <laughs> So, ayan na po. Isinalang na po ang bibe. Mga ka-Watch and Learn.
Eh, kaserola, yan, yan.
Ayan, napakasarap na po ng aming niluluto. Ang bango-bango, baby. Wow! Ang bango. Wow! Ayan, oh. Ayan, ang ma yan ang maganda dyan. Pinalulutong-lutong muna. Ayan, inihulog na nga po ang papaya. Iyan po yung uh, papaya na may kaunting bibe. <laughs> Ayun, oh. Wow! Tapos lalagyan ng pangalawang gata. Ayun, oh. Wow! Ang sarap naman yan. Wow! At pinigian pa! Baby. Ayan, saka takpan po muna natin. Ayun, oh. Wow! Oh, may, may pagkatok pa. So, ayan, pare, tignan natin kung ano na nangyari. Wow. Ayan na. Nagtubig na nga.
Ayun, oh. Wow. Ayan, so tignan natin. Wow. Ayan na nga po mga kaibigan. Ang bango na niyan. Oha. So, ano nang gagawin natin? Ilalagay na po yung kakang gata. Wow. Ang bango naman yan. Ayun, oh. Pinigaan pa. Ayun, oh.
Huwag mong tatakpan pare. Hayaan mo lang.
So, hayaan lang natin na nakabukas.
Baka kumorta.
Huwag mo nang tatakpan. Para mas lalong masarap ang ating uh, ginataang bibe. At siyempre, hindi po mawawala ang ating pampasarap. Ayan. At nilagyan na rin ng asin. Ayan. Sige pare, dagdagay. Yan. Wuha! Sabay halo. Ayun, oh. Oh, sa tingin pa lamang, isang kaldero na naman kanin ang mauubos ng tropang mga pogi.
Wow.
Yun, oh. Tintatantosan na natin. Wow! Ang sarap ng buhay ay nasa ating mga kamay. Nasa totoong sipag at nasa pagsisikap ang pag-angat ng ating panglasa.
Yes!
Ang paghigop ng sabaw ng ginataang bibe. Oh my gosh, may nalaglag pa. <laughs> Hmm, ayos na. So ayan, nilagay na po natin ang sili para kumagat na po ang anghang sa ating uh, niluluto. Wow! Ayan na po, malapit na maluto yan.
A few moments later.
Ayan po, nakaluto na po kami. Wow! So ayan na po. Kain na na!
Hindi pa.
So ayan oh, latag na. Kain na na! Wow! So ayan na po ang aming ulam. Ang sarap naman yan. Wow! Ayan oh. Ayun oh. Wow. Wow, ang sarap naman yan. Aba. Oh. Ayun.
No?
Si babaw, gilid.
Babaw. Gitna.
Sa gitna na lang. Yan, yan. Aba. Wow. Yan. O sige pare, kain na tayo. So dasal muna tayo. So bless us, O Lord, in this thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Ayan pare. Ayos to. Kain na tayo. Oh. Eh, ito na po.
Yes!
Wow. Oh my God. Napakasarap.
Kain po tayo.
Parang payong. <laughs> Parang payong ah. Pangal mo pare. Ay, pare patuyuan mo, pangamo sa likod. <laughs>
Tungan.
Wow. Wala ako nakapag ano ito. Nakapag content. Puro adobo. Walang kalambot-lambot. Sobrang lambot. Parang goma. Ayaw, di ma. Mm. Mm. Um, kahigin mo kasi.
Dami pa niya. Ang dami pa yan.
Kahigin mo kasi.
Hmm, hmm, hmm.
Hindi, pare.
Hindi ko lang tubig tayo.
Hindi, sayang to. Tayo. Mm. Mm. Pare ato, nasaan ka na? Nang hinahanap kita. Tigilan mo yung kabibiyahe, nakakasira ng barkada yan.
Pare, teka lang ha, may may kukunin lang ako. Sige, sige. Sige, pare.
Reyna!
Ah, pre!
Nandiyan ka pala!
Nandiyan ka pala, Reyna!
Kaya kain tayo, dali! Hanggat wala pa si Sir Abeo!
Asan si... Si Sir Ray?
May binibili.
Ay, pwede makikain ako habang wala siya.
Ah, halika!
Ay, pagkakataon ko na na naman!
Halika!
Isa mo!
Hmm, ang sarap naman ng inyong ano.
Ay!
Ay, nandyan, baka dumating na naman ang aking walang yakong kakambal. Napakasungit noon, sa ano sama talaga nalungkot sa kanya.
Kain na lang kain.
Ayaw niya ako ipakilala.
Hanggat wala pa.
Hindi kinahiya ako. Ang ganda-ganda ko pa naman.
Ayaw, di ma.
Ang sarap naman.
Kain, hanggat wala pa, kakambal mo eh. Mamaya, yari ka na naman.
Mamaya, yari ka doon.
Makakain ko na naman ang buko. Nakakabwisit. Pare, kumusta ka? Ay, namiss ko talaga yung aking kumpare.
Ay, yes.
Muscle!
Alaki! Pare, may wakit ka ko nito. Ayoko niya. Baka puro talaba na yan. Baka puro talaba na yan. Ang sarap. Alam mo, namimiss ko to yung ganito. Namimiss ko ang kumpare ko. Maganda. Pogi. Ang sarap naman ito. Ang sarap talaga.
Kumain ka na kumain. Pag dumating si Ray, yari ka na naman.
Mm. Ang bilis ko. Ito ang.
Yari ka doon.
Mm. Ang sarap.
Hoy, Reyna!
Naku, ayan na nga. Ayan na nga. Mm.
Alam niya, nasingitan mo na naman ako. Ha? Oh, Di ba sinabi ko huwag kang magpapakita? Ha? Ha?
Ay, ang ganda pala ng kapatid mo.
Walang iya.
Ganda pala eh. Nandito na pare eh.
Maganda mukhang tikbalang. <laughs>
Sama na, sama na, sama na pinasama sa pagbablog mo.
Kung saan ako pumunta, talaga ako'y sinusundan. Walang iya. Nakakahiya eh. Hindi yata nagpapalit ng damit. <laughs> Mukha ng aswang eh. Huh! Ang bihira.
Bayaan mo na.
Ang bihira.
Kapatid mo pa rin yun.
Hiyang-hiya ako sa kanya.
Kakambal mo naman yun.
Hindi siya naliligo.
Malay mo, yun ang magpapayaman sa'yo.
Mm. What? Pare, wala. Balita ko. Nagugustuhan ka ng aking kakambal eh. Ay, gusto yata ng talaba. <laughs> So hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa pagsama. Napakasarap po ng aming niluto. Adobong bibi with uh, papaya. So, don't forget to subscribe my YouTube channel. Uh, shout out po sa mga kabataan doon nanonood. <laughs> Yung mga kumpare ko, paring Renzo Yape, paring Marvina, ah, Marvi, ah, Marvin, paring uh, Willie, sa kumare ko, at doon sa mga tropa ko kay Kuya North T V, sa Renomel Fam Vlog, yung mga subscribers ko. Please, uh, wag po kayo magsasawang sumubaybay sa aking vlog. Maraming salamat po. Bye-bye.